Welcome to Sikat Story.
Darren Espanto ang tindi talaga mang-asar sa kanyang best friend na si Kim Chiu. Alam na alam niya ang mga galawan ng KimPau kaya palaging nabubuking ang dalawang ito, ang lalakas mang-asar ng mga kaibigan. In fairness kasi sa KimPau laging may sariling mundo kapag nagkikita, sa naganap na premiere night nga kahapon halos mabali ang leeg ni Paulo kakalingon sa likod masilayan lang si Kim Chiu. Kahit nasa tabi nito si Kylie, in love na rin kasi si Paulo Avelino sa kanyang Chinita girl. Hindi nga nakontento kinabukasan dumalaw naman ang aktor sa Showtime, hindi matiis ng KimPau ang isa't isa, yanig talaga ang social media kapag magkasama ang couple na ito, kinababaliwan at tinitilian bata man o matanda na. Ayon nga sa mga komento ng mga fans, tuwing may bagong update sa KimPau lahat ng mga ginagawa ko sa bahay napapatigil talaga, lalo na kanina napahiyaw ako kasi bumisita muli si Paulo Avelino sa Showtime, grabe ang pagsalubong sa kanya ni Kim Chiu at pansin ko rin lahat ng mga Showtime host support sila sa KimPau, ang init ng pagtanggao nila lagi kay Paulo kaya huwag na magtaka kung mag-iisip kaming lahat na magkarelasyon na sila. Ayon pa sa isang komento, matanda na ako pero ngayon lang ako kinilig sa mga love team sa showbiz. Pero love ko na si Kim noon pa. Bumabalik tuloy ako sa pagkabata, pati mga anak ko sinasabihan ako dyan na si KimPau mo mama bilisan mo mag-start na ang It's Showtime. Love KimPau at sinasama ko sa dasal na sana si Paulo na talaga ang makatuluyan ni Kim kasi mukhang mabait at seryoso naman si Paulo sa kanya. Ilan lang iyan sa mga hirit o komento ng mga KimPau fans.